Joker. Joker.
Lexis join the game. Tara na, Lexis.
Hindi ako, ano, labo.
Tara na sis, let's go na sis.
Start na.
Start na. No more player will be able to join. Parang kagahapon ano ba? Ayan naman pala, parang ano eh, medyo maliwanag eh. Mga ganyan dapat yan oh. Uy, gago, kakabangon lang namin. Uy, sayang.
Iwan si Jasper, gago.
<laughs> Eh, iwan, gago dito ako.
Jasper. Gago, hindi ko makita yung pa.
Paunahan sa flashlight na lang.
Laki flashlight ko, tanga.
Tignan natin yung mga ano. Tignan nyo na yung mga dalawa, kalikutin nyo na.
Siya bala.
What the dog doing?
Wala na hammer.
Babayin ko na rin to.
Wala na ako dito pala. Ay, oh, gag, nagulat ako. Ito. Dami mga gamit dito.
Yung crowbar rin na ko, may titiknikin na ako sa kotse.
Per.
Dito sa may ano, loob. Ito hammer, nahanap ko na yung hammer.
Bubuksan nga ako, ang dami mga bubuksan mo.
Uy pre, nakakita na ako ng dalawang baril. Kunin nyo na pre. Tag-isa tayo, tapos dun sa, di ba nga may halimaw doon sa baba? Ito nilagay ko, tag-isa tayo ng baril, doon na yung sa halimaw.
Baba.
Really, nigga?
Buha mo to.
What the dog?
Buha mo to.
Yan. Taas ka.
You stupid.
Iyan. Bego, yan. Iyan.
Ay, ng baril ah.
Saan?
Diyan sa
Ay, namatay.
Sa akin na rin yung ano, yung yung crowbar sis. Saan mo nilagay? Nasa iba ba?
Wala nga sa akin. Tama ba pa?
Nasaan na?
Ewan ko, kinagay, minuha niya yata ni Rolo.
Battery. Tapos, charger.
Binubuo ko lang to.
Nasa ilap? Akin na muna.
Hindi ko alam eh.
What is going on inside their head?
Gagi! Ikaw na rin mag-ayos ng ano, ano, inaano na ni, pinapakailaman na ni, ano, Alexis yung
Uy, alam ko ba, tapos na ako. Huwag ka ba yun, no?
yun.
Ikot-ikutin ko na eh. Kaya, ang hindi ko magaling, di ba?
Ah.
Bego mo to. Taas mo to.
Ikaw, sakto lang tayo.
Yan. Bawa mo to.
Ito si Alex.
Binubuo nga ni. Ito.
Tikan na.
Taas mo.
Buhin mo.
Itang. Pinipindot pala to, gago. Ay, ito, ito.
Ah, magboses. Ikaw na maghanap ng iba.
Na. Tapos na ako.
Ayan, nabuksan ko na yung trangkahan. Yung car battery na lang yung kailangan natin.
Sa battery, parang may nakita akong
Hmm.
Ah! Bago naman to si Rolo.
<laughs>
Ang inang yun.
bababain ko na yung ano, pero salamat dito eh.
Hello there.
Ulit ako gago sa akin na.
Uy, gago. Tangina na, sempoan ako.
Asa yung bare?
Tama. Iwan ko na dyan.
Ay, nandito siya sa akin.
Sayang.
Two plus two is four. Minus one, that's three. Quick maths.
Yung sa pinuntahan mo, Jasper?
Hmm. Uy, gago. Sempo na naman, gago.
Dito na pala.
Hold up.
Mababa na ako, ah.
May parang ilalim dun eh. Sister sis.
Akin bare.
<laughs> Sister sis.
Wait a minute.
Dito. Ay, gago.
Something ain't right.
Na naman. Pangatlo na yan, gago. Habang bubuksan ko lang to saglit.
Isang ano, ala, okay na.
Ko.
Yung may ikutin pa nga pala to sa baba, di ba?
Oo.
Oo.
Yung dito.
Tag-isa tayo para lagay na natin doon.
Hindi sa lang nun eh.
Ito gulong ko, oh, ka talaga eh.
O, diba? Nakita ko gulong kanina.
Uh, pero, di ba may butas dyan?
<laughs> Establish a standard gun. Ha?
Alam ko, ito. Ito yun eh. Kaganina hindi maikot, gago.
Oh, yan.
Ba't ngayon maikot na?
Sabihin na ako.
Ito.
Hmm.
Dami pang bala dito eh. Mag-ads ako pa rin.
Shotgun sa akin, pre.
Taga ikaw.
Ito na, pre, makakatikim na sa akin ng shotgun sa ilang buwan na binugbog ako niyan.
Ay, gago. Nahuli ako, men.
Uy, gago, bitaw mo yan, bitaw mo yan. Bitaw mo yan. Ayun na, pre, mabubutas na yung mga, mga nana niyan. Sige, sige, barilin nyo. Ito nyo, pre. Nagkakasapa ako. Okay, pinapuputukan, pinutukan, gago. Ba't ako binabaril mo?
Hindi, tanga. Ugol ka ba? Tapang ko pa rin, ah.
Boom, gago, tumba, makulit ka, ah.
Hindi mo na.
Wala na nagawa sa atin, gago, pinapuputok pa.
May gulong ako.
Dali nyo na lahat ng mga dapat na rin sa elevator.
Kunin ko na itong ano, masterpiece.
Kaya pala naghanap ako kanina ng ano, ng pasukan papunta sa taas para makuha yung car battery. Hindi pa pala bukas yun kasi may kulang pala. Yung ano na yan, yung piece na yan. Lang, ilalagay, ilalagay ko na lang dito dyan, battery na to dun sa ano. Para nakahanda na kapag nag-charge.
Ano ganyan?
Car battery na lang.
Hindi alam yun. Nakalimutan.
Dito, ito.
Saan? Ah.
Ayun, kaya pala hindi nagbubukas yun. Ayun o. Hanap pa na, hanap ako ng hanap po saan yung ano.
Tingas, oh.
Yun pre, bukas na. Umangat na.
Tara na, tara.
Yun na pre, charge ko na muna. Ay, yung wire, yung wire pala, sabi hindi dito yung gagamitin yung wire. Asan na yung wire?
Ano sa baba?
Ay, yo. Ay, ay.
Win me over.
Wala naman.
<laughs> Opa.
Tangina, nasulubong.
Uy, gago, ito siya, oh, pre.
Oo, oh, nasulubong ko.
Baba Booey.
Yung babae.
Lagay mo ng jumper.
Dalawa yun, dalawa yun.
Hindi naman eh. Isa lang naman yun, pare.
Hindi, dalawa na dun yung isa sa, yung isa, ano, yung babaeng baliw din sa ano. Ay, gago na kuryente ako, pre.
Hmm, may kuryente ka.
Oo, gag.
Last. Gago na nangyari. Oh. Bawal pala magkamali yun.
Bobo mo kasi pa, dat ako lang eh.
Ayos naman ah.
Hindi kasi smooth cellphone mo eh.
Pili!
Ito. For an hour.
Ayun na.
Love me always. Magkakamali na ito. For sure.
Ah, nabibaka.
Huli. No. Kayo nga, kayo nga lang.
Tang ina mo naman ah. Ako, ako, ako na, ako na, ako na.
<laughs> Kayo na nga lang, kayo na nga lang.
Buksan mo pera ako mag...
Hindi, ako na, ako na, ako na, ako na.
O, aabangan ko yan kada namamatay. O, bilis, kayo na lang, kayo na lang.
Ako na lang, ako na lang. Para.
Buksan mo ulit, sir.
Go, go.
Tako, tatry ko muna.
Putang ina, hindi mata to.
O, bilis, bilis. O, sabi na eh. Uy, boba na naman.
Di ba ako nga, ako. Ako, ako. Ay, nag-grab.
Charge na yung battery. Lagay nyo na sa sasakyan yan.
Tara, tara.
Alis na tayo, alis na tayo, alis na tayo, alis na tayo.
Oh, hintayin niyo ako, pre. Hintayin niyo ako.
Sheesh! Ay, wala dyan.
Baka wala pang gas sa sasakyan.
Wala dyan, tanga.
Hindi niyo pa ata nalalagyan ng gas yun.
May gas na yun. <laughs> Pupunta roll up.
Hintayin niyo ako, pre.
Ang gulo mo?
Ay, ito pala dito sa atin.
Ano, iiwan niyo na lang ako lagi. Sabay-sabay tayo alis dito.
Ala, andito si Maning Sising.
Ano gago nandito? <laughs> Pasok, balik ko, balik.
Balik, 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 balik. Lo! Ala.
La, ayoko, la, book! Sa pa si Rolo. Ah, kawawa, gugu. Batay na naman. Kapag namatay ako dito, no, dance na ako dito.
Ako rin eh.
Ayun, pre, nilaglatin pre. Nilalatinan ni Alexis.
Baka iwan ko yung tatlo.
Isa pa, isa pa.
Game, one, two, three.
Tatlo.
Takboy na natin to, ah. Nasa na kayo na ba yung battery?
Asa kanya?
Nasa iyo?
Hintayin niyo ako.
O, pwede na natin iwan si Rolo. <laughs>
Hintayin niyo ako, tangina niyo.
Ay, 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 ay.
Ayun na pre, ayun na pre. Bye-bye, Rolo.
Ay, better lalalop. Ah, asa ka naman yung susi?
Nasa iyo, susi?
Ah.
O, buk...
Napanggaso.
Tayo na wala akong gas eh.
Uy, <laughs> sabi ko sa inyo.
Gaga. Nasa iyo ba?
<laughs> Sa akin. Nandun, na- nakakita ko nun kanina eh.
Gago, wala palang gas.
Sino?
Sabi niya, ako na kukuha doon sa kusina. Para iwan na natin ito si Rolo.
Ini, nay, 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 nay. Ano pa ba ano to?
Bye! Have a great time! Eh, sayang si Rolo. Pinabol si Rolo. Sayang, sayang, sayang.
Hindi niya ito, mano niya ako.
Dapat ka nagingay pre, papunta na siya dito. Ay na pre, ay na pre, ilagay na natin to.
Gas, gas, gas.
Patay ako.
Oy!
Iwan si Rolo.
Uy, gas! Go, gas, uy!
<laughs> yung, yung gas pre.
Go, gas!
Tangina, iiwan ako tangina niyo na eh.
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Doon lang pre, hintayin na natin siya, hintayin natin siya. Ba't nandiyan ka? Diyan ako.
Eh, di ba? Ako, ako pala ang shot ganun.
Shotgunin kita, sa shotgunin kita.
Ako magdadriver, uy, dahil ako ba? Game.
Ano mo ah?
Game. Saan po tayo, te? Ay, ito. Wala kang dito.
Laki yung flashlight mo. <laughs> Sa, doon po tayo sa ano?
Lang, hintayin niyo ako.
Sa kasamang lugar dyan.
Hindi mo makita.
Baba sa sasakyan. Baba sa sasakyan.
Ano ba?
Baba ka, baba ka.
Ano po yan? Ano po yan? Ano po yan?
Wala akong bala.
<laughs> Anong bala?
Pero ano tayo mo?
Nanood ng ads oh. <laughs>
Wait lang.
Ayun na pre. Bugo.
Bro, I'm lagging!
Bugo.
Bumalik ka! Bumalik!
The fuck? Bista ka nga eh. Ge. Wala gago. Bublok. Boom, gugu.
What?
Isa pa, isa pa, isa pa.
Bulog to.
Yun na.
Alisin muna natin to la. Wala ito, sumisilip. Sumisilip sa sasakyan kung may tao. Yun na pre, nakita na ako. Na na pre, na, ano na siya, na, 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 ano, nalimpungatan na.
Nakita na?
Biglang nawala sa sarili. Pabalik na siya dyan ah. Huwag niyo pa, huwag mo na papuntahin dito. Dito yung makaalis eh. Papatagalin mo pa yung record ko. Lalaki yung gig na ito. Makukuha pa cellphone ko eh.
Bye-bye.
Hindi, kakat mo naman eh.
Oo nga.
Uy, ako dyan, uy, ako ako.
Akin na yung susi.
Ano, ano ka?
Give me the key.
Ano ka?
<laughs> Give me the key. <laughs>
Si Alexis magdadrive gago.
Baka mamaya mabanggayan ah.
Kanan, left, left, left. Ano po kayo?
Gusto mo, Lop, wala pa siya dito. Ayun si Lop, ayun si Lop.
Pandarin ko.
Takbo!
Mo!
Sakay na, sakay na.
Saka na agad, sis.
Diyan ka sa likod para may multo dyan mamaya.
Tatabihan ko yung multo dito.
Diyan ka na.
But what the
Ala! Sakay na!
Lang.
Ang ginagawa mo?
<laughs> Nakabawig.
Gago, hindi.
hell, boy?
Sisiyan mo na, sisiyan
Gago,
Sakay na, Chuchu.
mo na.
Susihin mo na.
ay, eng, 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 eng.
Ayan na! Yay! Oh, abante ng konti. Oh, boom!
Oh, lumipad.
Sinagasaan yung nanay.
<laughs> Inanay ni ano, grandpa.
Sinagasaan, pre.
Yung pangit.
Ano, pre? Nagago, pre.
Gago, bali.
Bali yung ulo. O baka may ano to? May part three.
Ah!
Yun, tapos na din. Goodbye, bye, gods, guys.
Ito kaya, ito kaya.